Hello guys, so sinigang po ito na baboy guys. So ayan, meron dyan dahon sa gabi, radish at saka tomato. At huwag natin kalimutan ang kangkong guys. Ayan, kangkong yan. Tapos lagyan po natin ng pork cube. So kalahati lang ng pork cube guys. Tsaka magic sarap, konti. Tapos ang sinigang sa sampalok with gabi. Meron na tayong gabi dyan, pero ito yung pangpatimpla natin para masarap talaga yung ating sabaw. So, hindi magkasya kung isa lang ang ilagay natin dito. So, kailangan dalawa. Ayan. Para masarap ang ating sabaw. Lasang-lasa ang asin. O, diba? Tapos, ano, maya, maluto na to. Ang daming sabaw guys kasi gusto ko talaga ngayon sabaw. May sabaw. Hmm, asin pa pala. Huwag natin kalimutan ng asin. Maglagay pa tayo ng asin dito. Asin jid. Hmm, masarap na siya guys. Kahit wala pang asin. So, meron pa natirang kamatis. Ilagay natin lahat. Tapos, asin. Kulang pa. Mm, ayan. Ayan ang asin guys. Kasi malalim kasi ako magtimpla guys. Ayoko nang matabang. Malalim ang panglasa ko. Ayan. Tikman natin. Mm. Yum yum na. At that's all for today's video. Ang aking sinigang na ulam. Yum, yum.
Sinigang, punong-puno po guys. Tingnan niyo, ang daming sabaw oh. Sa sinigang napakalami.
Naka, ko sa titi ko.
Mm.
Kaya natus tutuan.
Sarap. Yum, yum. Yum, yum guys, ang akong sinigang. Yummy kayo. Anak, purong asa sabaw. Mm. Sabi nag-ipasangit ang tiil guys. Ayan oh. Mga una ko, bye.